Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Good morning sa iyo, Kaagapay. Ako po si Kayla Escalante. Kumusta ka ngayong umaga? Dalangin ko na ikaw ay nasa mabuting kalagayan. Another day, another blessing. Kaya halika at pasalamatan natin ang Panginoon at pagbulayan ang kanyang salita. Kaagapay, ano ang isang bagay na para sa iyo ay hindi madaling gawin? Siguro isa dyan ay ang maghintay. Agree ka ba? Hindi talaga madali ang maghintay, right? Pero ang life ay tila ba puno ng paghihintay. Paghihintay sa parcel, paghihintay sa traffic lights, paghihintay na matapos ang iyong work shift, paghihintay sa resulta ng isang bagay. Hay, waiting. Pero alam mo, Kaagapay, sa Bible, may encouragement sa atin tungkol sa ating waiting season. Yan ay mula sa Psalm chapter 130. Pero basahin natin ang mula sa verses 5 to 6. At sa Magandang Balita Biblia version naman, sinasabi dito na, "Sabik akong naghihintay, O Yahweh, sa iyong tugon, pagkat ako'y may tiwala sa pangako mong pagtulong. Yaring aking pananabik, Panginoon, ay higit pa sa bantay na naghihintay ng pagsapit ng umaga." Isa ito, Kaagapay, sa Psalms of Trust, pero kung titignan natin, halos nagsimula ito bilang Psalm of Trouble. Simple ngunit profound ang mensahe ng chapter na ito. Nagpapaalala sa atin na ang mga naghihintay sa Panginoon ay naghihintay ng mayroong pag-asa at hindi ng may kahinaan. Ang salmista ay nanalangin at umiyak sa Panginoon para sa kanyang mercy. At pagkatapos ay naghihintay sa kasagutan ng Panginoon. Ano ang reminder sa atin dito? Ang ating pag-asa ay nasa salita at pangako ng Panginoon. Sa verse 5, pagkat ako'y may tiwala sa pangako mong pagtulong. Hindi lamang tayo naghihintay sa isang tulong, ngunit naghihintay tayo mismo sa Panginoon, sa kanyang pangako at tulong. Isang encouragement sa atin na hindi dapat nakaayon ang ating pagtitiwala sa ating nararamdaman o sitwasyon, kundi nakaayon sa salita ng Panginoon, dahil ito ay hindi nagbabago.
Kaagapay, mayroon ka bang kinakaharap ngayon? Magtiwala sa kanyang salita at pangako. At kapag ginawa natin ito, naghihintay tayo na nalalaman nating may gagawin ang Panginoon sa ating buhay. Sa verse 6, gumamit ng isang magandang description ng paghihintay ang salmista. Ang sabi niya, "Yaring aking pananabik, Panginoon, ay higit pa sa bantay na naghihintay ng pagsapit ng umaga." Sa NIV nga, mapapansin ang pag-uulit ng mga salita sa verses na ito. Marahil ay pagdadagdag ng sense of longing at expectation. Larawan ng isang watchman na naghihintay sa pagdating ng umaga. Mga tipong looking forward ka sa pagtatapos ng iyong shift. Waiting, expecting, and anticipating. Laging hinihintay ng watchman ang umaga, gaano man kahaba ang gabi at palagi namang dumarating ang umaga. Napakagandang reminder sa atin na may paghihintay man sa gitna ng gabi, tiyak lagi ang pagdating ng umaga. Parang sa life lang, kaagapay. May paghihintay man sa gitna ng uncertainty, hindi man natin minsan maintindihan ang timeline ng Lord, nakakainip pa minsan, di ba? Pero nakakatiyak tayo na sa gitna ng paghihintay, may ginagawa ang Panginoon. He is at work. May ina-expect tayong kasagutan mula sa Panginoon at kaagapay, darating din ang umaga. Ano ang kalagayan mo ngayon, kaagapay? Ano ang hinihintay mo? Ano ang bagay na matagal mo nang ipinagpe-pray at hanggang ngayon ay hinihintay mo ang kasagutan ng Panginoon? Nakakaramdam ka na ba ng pagkainip? Mapagpala sa encouragement na ito. Huwag mapagod na maghintay sa Panginoon. Magtiwala sa Kanyang salita at pangako, at asahan ang pagdating ng umaga. Let us pray, kaagapay. Panginoon, maraming salamat po sa panibagong buhay na ipinagkaloob po ninyo sa bawat isa sa amin. Salamat, Panginoon, sa iyong reminder sa pamamagitan ng iyong salita. Ang dalangin po namin ay patuloy po kaming maging matatag sa gitna po, Panginoon, ng aming mga paghihintay. Turuan niyo po kami, Panginoon, dahil kung wala po kayo ay hindi po namin ito magagawa. Kaya ang dalangin po namin, ikaw po ang magpalakas sa amin, ikaw po ang magpatatag sa amin at palagi niyo po kaming i-remind na sa aming paghihintay, ikaw po ay mayroong ginagawa. Ano man yung aming mga desire, ano man yung aming mga panalangin. Ang prayer po namin ay inyo po itong pagpalain na ayon po sa iyong kalooban ayon po sa iyong timing at ayon po sa iyong pamamaraan. Salamat, Panginoon, dahil sa iyong pag-ibig, sa iyong katapatan, sa iyong kabutihan sa bawat isa sa amin. Sa iyo lamang po namin ipinagkakatiwala ang aming mga buhay. Patuloy niyo po kaming pagpalain. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Nawa kaagapay, ikaw ay mapagpala at napalakas ng ating napag-usapan. Samahan mo kami ulit bukas mula alas 5 hanggang alas 5:30 ng umaga dito sa programang Unang Salmo sa himpilang 702 DZAS FEBC Radio TV Agapay ng Sambayanan. Muli, ako po si Kayla Escalante. Laging tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya buhay mo ay kay Kristo lamang ilaan. God bless you, kaagapay!
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan.
Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.